Hey mga paps, magandang umaga sa ating lahat. Magandang araw sa atin lahat. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog ngayon. Ang vlog natin ngayon ay ang tungkol sa isang Christmas light na hindi na gumagana, hindi na umiilaw. Ito ay bigay ng aking nanay at matagal na nila itong naka-stock sa bahay. Ayan, ang solar. Ang ano nito ay hindi na disaksak sa kuryente at ito ay kusang nagkakarga na. Kasi malapit na ang Pasko, kaya kailangan mayroon kang Christmas light. At ito ay binigay sa akin ng nanay ko at gagawin ko para gumana. Ayan oh. Ayan mga paps, oh, tingnan nyo. Umiilaw siya. Umiilaw siya ng konti tapos namamatay. Ang yan ang ano niyan. Yan ang sakit niyan. Kaya bubuksan ko baka sakaling maayos pa kasi ito isang taon at kalahati na to sa kanila. Solar to. Nabili nito nila ng 650. Matagal na sa kanila to ginagamit, kaya lang ito magdi-December nung ano ayaw nang gumana. Subukan natin mga paps na gawin to. Baka sakaling magawa pa. At sayang to, medyo mahal, 650, di ba? Makakalibre. Ayan. Ayan guys, bubuksan natin yung solar na binigay sa akin ng nanay ko kasi ito ay hindi na po gumagana. Binigay sa akin. Titingnan natin yung loob. Baka may naglulos lang. Ito guys, oh, tatanggalin nyo lang to, pihitin nyo. Ayan. Solar ito. Ang bili ng nanay ko nito, 650. Tapos hilain nyo lang. Ito. Hila na, wala na siya. Ayan, wala siyang connection. Bubuksan natin. Bubuksan natin mga paps. Baka may naglulos lang na kung ano man ang bagay na naglulos dito. Yan. Apat na tornilyo to na screw. Luwagan nyo lang siya. Yan lang. Ayan. Yan, luwagan nyo lang. Pihitin nyo. Yan. Ito. Malapit na kasi ang Pasko guys. Kailangan may palailaw tayo sa bahay. Itatapon na sana ito sa basura. Kinuha na natin, kinuha pa natin, hingi natin sa nanay ko. Para tapos tanggalin nyo ito guys. Ayan o. Hiwalay na yung kaha. Ito. Meron siyang battery na double A. Ito.
Matagal na itong hindi nagagamit. Baka naglulos lang yung battery. Kasi medyo parang nababasa siya sa ulan. Baka napasukan. Yan. Kung may ganito kayo mga paps, pwedeng kayo na lang magbukas. Baka maluwag lang. Ayan o. Tapos, testingin natin yung isang ilaw. Kukuha tayo ng isang ilaw. Testingin natin kung gumagana. Kasi sayang eh. Sayang to eh. 650 to dati. Ito mga paps, mga ano pala to. Isasalpak nyo lang dito. Pagsalpak niyan. Yan. Tapos i-ano nyo. I-tornilyo nyo. Yan. Testingin natin kung gumagana to. Kukuha tayo ng isa. Yan, ito. Testingin natin to. Ito. Ito mga paps, oh, isa. Testing natin kung gumagana. Ginalaw lang natin yung baterya. Baka sakaling gumagana siya. Yan, kung may ganito kayo, buksan nyo. Tapos galaw-galawin nyo lang yung baterya o kaya naglulos yung wire. Hindi po kayo makukuryente rito. Battery lang po ito. Para lang itong battery ng motor, 12 volts. Hindi po ito katulad sa kuryente na 220 volts. Ito, huwag kayo matakot na hawakan to kasi lalo yung mga babae, takot humawak. Pero ito wala tong kuryente. Kasi ito ay 12 volts lang to. Wala tong kuryente. Kaya mga paps, yung mga takot sa kuryente, tips yan sa inyo. Wala tong kuryente. Ayan. Testingin natin yung isa kung gumagana. Ay, ito may stripe na puti pala yung isa dito. Ayan, oh. Stripe na puti. Ibig sabihin, ito yung positive. Positive. Ang ibig sabihin ng positive, yun yung pula. Ito naman yung negative. Ibig sabihin sa battery, yan yung negative, yan yung itim.
Itim. Yan, yan, yan. Subukan natin pindutin kung gumagana. Wow! Gumagana mga paps! Ang galing! Mayroon na akong Christmas light. Nakalibre na ako, solar pa. Walang babayaran ng kuryente mga paps. Ayan paps oh. Ayan mga paps, gumagana. Ginalaw ko na yung baterya. Ayan oh. Kitang-kita nyo oh. Gumagana. Yes! Mayroon na akong Christmas light. Ganun lang mga paps. Yung pag may solar kayo na ano, buksan nyo lang. Baka may maluwag lang o kaya nag lulus na mga wire. Ayan oh. Gumagana oh. Sasaksak na natin to. Ay, ibibilad natin to sa araw. Sa terrace ko ilagay ito mga paps. Ang ganda oh. Kita nyo mga paps oh. Kaya pala mahal. 650 po ang bili ng nanay ko nito nung nakaraang pang December. Binigay sa akin kasi marunong naman tayo magkalikot-kalikot, mga ganitong bagay lang. Hindi mo na kailangan pang papagawa. Kayang-kaya mo na. Yan o. Pipindutin mo lang tong switch para mamatay siya. Ito. Tapos pag buksan-buksan, ayan o, on. Ayan o. Subukan natin ilagay yung lahat ng ano. Ito. Ayan. Ito, lagay natin to. Ito. Lagay natin to, Paps. Wow! Gumagana, Paps! Ayan, oh. Gumagana, oh. Gumagana. Ayos. Makakalibre na ako ng Christmas light. Gumagana, mga Paps. Ayan, oh. May ilaw, mga Paps. Ayan na guys, yung ginawa natin kanina. Gumana. Yes. Buhay na buhay pala. Ayan oh guys. Ang ganda yung ginawa natin kanina guys. Thank you po guys. Marami pong salamat sa inyong panonood. Maraming salamat. Thank you po.